Alam kong mahirap kalimutan ang isang taong naging bahagi na ng buhay mo. Mahirap bumitaw at kadalasan, hindi madaling tanggaping wala na ang lahat ng mayroon kayo dati. Dahil ang dati ay mga alaala na lang ng kahapon na siya namang bitbit mo ngayon habang naglalakbay ka mag-isa patungo sa iyong paghilom. At sa paglalakbay mo, huwag kang magmamadali, huwag kang tatakbo, dahil hindi patag ang daan at maraming mga alaalang maaaring makatisod sa iyo. Alaalang magpapahinto sa iyo at kung minsan, ililigaw ka at ibabalik ka kung saan ka nagsimula. Dahan-dahan ka lang maglakad. Kahit mabagal, ang mahalaga umuusad. At kung sakaling matisod ka sa mga alaala niya, okay lang ang matumba at pansamantalang huminto. Basta ang mahalaga, agad na babangon ka at hindi ka na muling matitisod sa parehong alaala.